Ang animal ko nga bata. Nagupod gali sa lalaki nga nobyo yang pigado pa sa ilaga. Madala ko sang pipila ka mga tawo. Kinahanglan nga makuha kong bata ko.
Maayong adlaw mga ka-NYGC. Ari naman kami para magpabati sa inyo sa isa naman ka istorya nga napun-an sang leksyon, pagtulunan, kag inspirasyon. Isaysay kay Kuya HEl. Ginadala sa inyo sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya HEl. Kaupod kay Kuya HEl Andan. Diri gid lamang sa 106.9 ASFM, The Community Radio.
Mga kaabyanan, yari na ang aton drama nga aton ginatiguluhan Love Story. Diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya HEl.
Eh, abi mo bala to?
Ah, tay?
Malipayon ako tungod nakita ko nga malipayon ka kaayo sa imo asawa.
Oo, matuod, tay. Malipayon gid ako kay Jinky, tay. Tungod, palangga niya ako. Kag wala ko na ginulsol nga siyang nangin asawa ko.
<laughs> Nadumduman ko siyang una. Sang kami pa ni nanay mo.
Tay?
Oo. Gusto mo mamati siyang love story na mo ni nanay mo?
Eh, basi maagahan ta sina, tay.
Ay, come on. Hindi kita maagahan. Basi kulangon gani ni.
Tay?
Ang love story na mo ni nanay mo. Amo ini.
Ari na ako sa balay ni Veronica. Manuktok na ako. Day! Veron! Day, ako ni Day! Veronica! Ay, salamat. Ara na. May nagalakat na.
Mano ka?
Ba? Diyos ko. Si tatay ha? Mayong gabi, Choy Ramon.
Anong mayo sa gabi?
Oh, Choy Ramon?
Mano ka kay Veronica, ha?
Ah, kakakuan, Choy. Mamasyar kong tani. Pwede maduaw ko sa iya.
Wala sang sakit ang bata ko. Hoy, pauli ka sa inyo, ha? Kabati ka? Pauli! Ha? Pasabad-sabad ka lang. Pigado!
Ba, Choy Ramon? Kasakit ang ginhambal ni Choy Ramon sa akon ba? Tiyan ko kay pigado ako. Sige lang ah. Maabot din ang panahon niya. Mabaton niya kami. Maabot din ang panahon. Ba, may nagtupa nga bato diri ah. Ba, may papel? Basahon ko. Pao, kung handa ka mangasawa sa akon, malakat kita karon sa kaagahon, Veronica. Ba? Ano? Malakat kami sa kaagahon ni Veronica? Sa diin kami makadto? Sa diin? Veronica, Paulo, ginakapoy na ako. Kampalangga mo ako. Hindi ka magpahuway. Dali, mapadayon kita. Veronica?
Eh, pangayaw ka mo de.
Aho, Joy.
Ho, Joy. Tag 1.5 ang balay nga ini. Pero pasensya na kamo, gamay lang ni.
Okay lang, Joy.
Ah, oo, matuod, Joy. Okay lang. Bisan paano, kaming mag-updanay nga duwa.
Ate, okay, okay. Ah, sige, sige, ha? Pwede, pwede. Pwede na ka makasugod, ah. Paglimpyohin nyo lang da. Ha? Total, 1.5 man. Alangan ako pa malimpyo.
Joy? <sighs> Veronica, day. Oh, wala ka bala naginulsol nga nagtabanay kita nga duwa?
Wala. Nga, ikaw. Naginulsol ka?
Wala. Wala, Veronica.
I love you, Paulo.
I love you too, Veronica.
Abi mo, ikaw kag ikaw lang gid ang lalaki sa kabuhi ko. Mapatay ako kon madula ka sa akon. Palangga ko ikaw kaayo. Bayaan ko ang tanan para sa imo.
Amo man ako, Veronica. Ikaw kag ikaw gid ang babae sa kabuhi ko. Wala na sang iban. Kung halos pa, abrihan ko nga akong tagipusoon para makita mo ang pangalan nga Veronica nga ginukit ko sa akon kasing-kasing. I love you so much, Veronica.
I love you too, Paolo.
Paolo! Veronica! Veronica!
Nakabaton ako sang tawag. Ha! Ang animal ko nga bata. Nag-upod gali sa lalaki nga nobyo yang pigado pa sa ilaga. Ah! Madala ko sang pipila ka mga tawo. Kinahanglan nga makuha kong bata ko. Man, kung hindi ako makapugong, ambot kung anong mahimo ko sa bata ko nga masinupakon. Ah.
Madali-dali ako. Malakat ako sa bunggid kag magdala sang pipila ka mga tawo.
Ah, Veronica, day.
Paulo,
Ay, malakatan na ako ha. Eh, makadto ako dito sa balay. Ambot kung kamusta na to sa tatay. Mabalik lang dahin ako. Eh, madala na lang ako dahin sang bugas dari.
Maghalong ka ha.
Ah, oo, day. Mahalong ako.
Dulong lalaki!
Oh, bah, hindi. Ang amay ni Veronica.
Diin ang bata ko. Diin!
Kuan, Choy. Ining
Nga gintaban mong anak ko. Nga!
Choy, palangga ko si Veronica.
Anong ipakaon mo sa bata ko? Kumpay?
Oh, Choy.
Haluson gani kamo magkakaon sa isa ka adlaw. Ipangasawa mo pa sa bata ko. Hoy lalaki! Kung palangga mong bata ko, magluhod ka sa akon tiilan.
Bah. Choy?
Luhod! Luhod!
Oh, ho! Maluhod ako, Choy.
Nan! <laughs> Ha! Amo nang gusto ko. Nakita mo ini?
Bah. Pusil? Pusil, Choy?
Kung maluwas ka sang pusil nga ini, mapangasawa mo ng anak ko. Pero kung hindi, pasensyahan ay kita.
Sige. Kung may ng kalipay mo. Sige, Choy. Patya ako.
Hindi basta-basta ang naagian ko sa akon nangin ugangan. Abi mo, anak. Abi ko anay mapatay na ako. <laughs> Ginabaga lang gali ako sa akon ugangan. Ato gali, isa lang kapag tilaw, agod tumatakos, kung ano gid. Kasinsero ang akon kinabatsyag sa bata ya. Tubtob isa sadto ka bes. Naglabay ang mga tinuig. Amo ato ang pinakamasakit nga natabo sa amon kabuhi. Veronica, day, day, di ako pagbayay. Day, day, may asawa ng bata ta. Karon, bugtong lang naton nga anak. Karon bayaan mo man ako. Palangga ko ikaw, Veronica. Palangga ko man ikaw, Paolo. Palangga ang anak ta. Uy, bisan patay na ako. Hindi ka gid mangin babae, ha? Kay kung magpangin babae ka, kalagon ko ikaw. <laughs> Veronica, day. Paolo, mapatay ako nga batunon kag balonon ang paghigugma mo. I love you, Paolo. Veronica? Veronica, day! Veronica!
<sighs> Kasubo gali sang love story niyo ni nanay, tay, no?
Ay, amo nang ginabilin ko subong sa imo, kag ginpabalo nga palanggaa gid ang asawa mo, ha? Maabot ang panahon nga mapatay na ako, anak. Ang bugtong ko lang nga mapabilin sa imo, nga mangin maayo ka nga amay, kag mangin maayo nga bana sa kabataan kag asawa mo. Kag kung magtigulang ka na, handuma ang inyo nangin love story sang asawa mo.
Mga kaabyanan, amo yadto ang aton kasaysayan nga aton ginatig-uluhan, Love Story. Diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya HEl. Produksyon sa 106.9 ESFM Community Radio.